Sino driver na kate?
Siya kita di ka.
<laughs> Sumabog?
Sumabog, ah.
Ilang taon na?
Taka mo driver na atan, pare.
<laughs> Sabog yung block. Tulog yung driver sa loob. Eh, ito. <laughs> Driver. <laughs> Eh,
ayoko na mag-driver. Bossing na lang eh.
Bossing na lang, oh. Ayaw na lang mag-drive. Yan, oh, butas. Oh. Oh, butas yun, oh. Oh, yun, oh. Butas yung block. Sumabog. Oh. Kita niyo yun, oh, yun, oh. Ano, butas, oh. Oh. Laki ng butas. Yan.
Oo. Okay na yan. Hindi na mabalik yung injection to.
<laughs>
Geng, geng. Dati kong makina namin.
Dati niyang
4 kilo ang labas.
<laughs>
Wala na akong unit. Pakita mo yung mga unit ko.
Yan yung mga unit niya, oh. Oh, isa. Dalawa. Tapos isa pa?
Ay,
Yun pa.
<laughs> Isa napalitan lang, tatlo.
<laughs>
Eh, chuti, oh, chuti. Hindi ka nagbalik na data? Balutan niyo lang ako, ha? Kasi nyo kami kapag tunuan ni Tanay. Pagtunuan ni Sibet.
Di baron sa palang langata nga makina, maday. Di sumabog. Ata?
Akin makina ata? Makina. Nagtaka man.
Ay, bubuhatin yung ano, makina. Yan.
Yeah, boy.
Ayan, oh. Saan dadalhin yan?
Kalahi? Kalahi.
Kalahi? Ah, Kalahi. Yan, oh. Iglesia din. Yan. Kakarga yung makina doon, mga stock, mga idol. Mga buddy. Yan, oh. Kakarga dyan.